Hello mga ka-viewers! Ayan, sa pagkakataong ito ay wala ako sa tindahan. Nandito ako sa taas. <laughs> So, di ba? Kasi sinasamahan ko yung kapatid kong maglinis. O, di ba? Ayan. Oh. Kasi nga, general muna kami habang wala pang pasok si Mister sa shop. Kaya siya yung pinagbantay ko, tapos sinamahan ko yung kapatid ko maglinis. Ayan. Ito ang ganap ng kapatid ni Madam.
Malay mo, sumikat ako.
Gusto mo eh.
May, may, malay mo, may kumuha sa akin.
Gusto mo ha? Ah, umaangal siya. Bakit hindi ko daw siya binibidyohan habang naglilinis? O, di ba? Kung gusto niyo daw magpalinis, tawagan niyo daw siya. Oh, mag-hi ka. Tumingin ka.
Hi! Baka gusto niya ako kunin.
<laughs>
Marunong ako maglinis.
Wow!
Masipag ako. Hindi kayo malulugi sa akin.
Wow! Wow! <laughs> Sana all. <laughs> Ayan, yung mga lagayan ng sapatos, mga ka-viewers, nililinis niya. Yung mga sapatos namin, mga ipapatarapon na.
Yung mga nangangailangan ng katulong, tumawag lang kayo dito kay Bodegas.
Ayan. Dito yan sa taas. O, nililinis ng aking kapatid. Ang sipag kasi.